Handa na ba kayo sa Jujutsu Kaisen universe, kung saan may mga sorcerers at spirits na naglalaban-laban gamit ang kanilang cursed techniques? Ang mga techniques na ito ang sentro ng series. Sila yung nagbibigay buhay sa astig na aksyon at sa komplikadong ugnayan ng mga karakter. Ang pinakakapansin-pansin dito ay yung reverse curse technique. Kakaiba talaga siya. Madalas, balot ito ng misteryo. Binabaliktad nito yung usual cursed energy na nagbibigay sa atin ng sulyap sa mas malalim na parte ng lore ng series. Habang pinag-aaralan natin itong enigmatic na concept, handa na ba kayong malaman ang mga sekreto ng reverse curse technique na siyang magbubukas ng bago at mas malalim na levels ng power at strategy sa mundo ng Jujutsu Kaisen? Pero bago pa natin ituloy yung diskusyon, make sure na i-hit mo yung like button at i-subscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din yung bell icon. Malaking tulong yun sa akin at sobrang na-appreciate ko yun. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Sa universe ng Jujutsu Kaisen, yung cursed energy ay parang gasolina ng mga powers ng mga sorcerers. Parang magic version ng gasolina. Pero imbes na galing sa dinosaurs, gawa ito sa human emotions, lalo na yung negative. Isipin mo, yung inis mo sa printer na nag-jam, tapos biglang nagiging fireball yung inis mo. Yan ang tawag sa cursed energy. Talakayin natin yung reverse curse technique. Ito yung mala-genius na diskarte ng mga sorcerers kung saan binabaliktad nila yung negative energy para maging positive. Parang yung fireball ng inis mo kanina, nagiging healing warm light. Ang technique na ito, binabago yung unusual na negative energy. Ginagawa itong one hundred eighty degrees turn, tapos nagiging force siya para sa healing at restoration. Para kang natuto kung papaanong gawing kapaki-pakinabang yung bad vibes mo. Ang paggawa ng positive curse energy ay parang sabay na paghahaplos sa ulo at pagkamot sa tiyan. Dapat kaya maglabas ng curse energy ng sorcerer kapag hinaplos niya ang ulo niya. Tapos papaligtarin yung nature niya sa pamamagitan naman ng pagkamot sa kanyang tiyan. Hindi ito simpleng trick lamang. Isa itong complex process na nangangailangan ng grabeng concentration at control. Iilang sorcerers lang ang kayang gawin ito. Hindi lang basta sumasalungat sa normal na paggamit ng cursed energy ang teknik na ito. Binubuksan niya ang isang buong bagong mundo ng mga posibilidad. Mula sa pagpapagaling ng mga sugat na dapat ay fatal hanggang sa pagbibigay ng energy boost sa gitna ng laban. Ang reverse curse technique ay parang Swiss Army knife sa toolkit ng isang sorcerer. Ito yung pagkakaiba sa pagitan ng isang one-trick pony at isang magician na may sombrero na puno ng sorpresa. Habang pinag-aaralan pa natin, makikita natin kung gaano kahalaga ang smart na teknik na ito sa mga laban at sa kabuuan ng story ng Jujutsu Kaisen.
Sa Jujutsu Kaisen, yung reverse curse technique ay parang secret ingredient sa recipe ng isang master chef. Hindi mo palagi nakikita pero sobrang importante sa final result. Ang main use niya ay healing, na sa mundo kung saan yung simpleng paper cut lamang ay pwedeng galing sa cursed object. Isipin mo, nasa labanan ka, nasaktan ka, tapos binaligtad mo lang yung damage na parang pinindot mo yung undo button sa Microsoft Word. Yan ang healing power ng technique na ito. Sobrang laki ng naitutulong sa mga sorcerers. Pero hindi lang siya tungkol sa pag-aayos ng mga sugat. Kaya rin ng technique na ito na i-replenish yung naubos na cursed energy ng isang sorcerer. Isipin mo na parang power bank para sa phone mo, pero imbes na yung device mo yung i-charge, yung magical abilities mo naman ang nare-recharge. Sobrang laking tulong nito, lalo na kapag paubos na yung energy sa isang sorcerer sa gitna ng intense na labanan. Nagbibigay ito ng much needed na energy boost. Pagdating naman sa laban kontra sa cursed spirits, nagdadagdag ng extra layer sa strategy ang technique na ito. Parang nagdala ka ng shield sa sword fight. Hindi lang basta atake ang pwede mong gawin, kaya mo ring protektahan at mag-heal. So parang double threat ka. Pero hindi naman puro magandang epekto. May mga limitations din ang technique na ito. Isa sa major limitations nito, yung mental at physical strain na dinadala nito sa user. Parang nag-solve ka ng complex math problem habang tumatakbo ng marathon. Hindi madali. Ibig sabihin, hindi basta-basta makakapag-heal ang sorcerer ng bawat sugat at pasa ng walang epekto. Dagdag pa dito, mahirap gawin yun ng sabay-sabay na aksyon. Hindi mo magagawa yung sabay na pag-heal at pag-atake. Kaya kailangan ng mga sorcerer na mag-strategize ng mabuti sa gitna ng labanan. Sa mundo ng Jujutsu Kaisen, ang pagmaster sa reverse curse technique ay parang pagkakaroon ng V I P pass sa isang exclusive club. Iilan lamang sa mga karakter ang may ganitong privilege. At yung galing nila dito ang nagsiset apart sa kanila. Dalawa sa mga karakter na ito ay sina Satoru Gojo at Sukuna, na parang LeBron James at Michael Jordan ng Cursed Techniques. Si Satoru Gojo, hindi lang siya basta pang display, sobrang lakas niya. Isang sorcerer na parang naglalaro lang kung mag-warp ng space at magpasabog ng sobrang powerful curses na parang basketball lamang. Yung mastery niya sa reverse curse technique, top level. Halos hindi siya matatalo, pero natalo. Pasensya na sa spoiler, ginamit niya ito para mag-heal, oo, pero ginamit niya ito para lalo pang palakasin yung mga kahanga-hanga niyang abilities. Parang naglalaro siya ng video game na may cheat codes. Tapos, naririyan si Sukuna, ang King of Curses. Parang siya yung final boss sa video game na hindi mo sigurado kung gusto mong talunin kasi nga ang cool niya. Yung galing niya sa reverse curse technique ay sobrang taas, dagdag pa sa pagiging complicated ng karakter niya. Yung kakayahan niyang i-manipulate itong technique, pinapakita yung strategic depth niya at raw power. Ginagawa siyang karakter na gusto mong kinaiinisan o kinaiinisang gustuhin.
Yung ibang karakter, kahit hindi kasing galing, nagtatry din sa technique na ito. Ipinapakita yung iba't ibang levels ng skill. Parang high school talent show kung saan may iba talagang natural gifted at yung iba todo effort. Yung iba't ibang level ng galing nila, hindi lang nagdadagdag ng depth sa mga characters pero nagbibigay din ng dynamic landscape ng power at potential sa series. Habang nagpapatuloy ang Jujutsu Kaisen, yung potential future applications at development ng reverse curse technique ng mga characters na ito ay nakakapagpadagdag ng mas maraming excitement at complexity sa kwento. Hindi na lang ito tungkol sa kung sino ang may pinakamalakas na curses. Tungkol na ito sa kung sino ang pinakamarunong maglaro ng Game of Curses. Sa Jujutsu Kaisen, hindi lang basta-basta magic trick yung reverse curse technique. Isa siyang key part na nagbibigay kulay sa storya at nagpapalalim sa character development. Parang Swiss Army knife ng sorcerer, nagbibigay ito ng unique na mix ng healing, pag-boost ng power at strategic depth. Yung complexity nito at ang kailangang skill para ma-master ay nagdadagdag ng layers sa kwento. Ginagawang higit pa sa simpleng pagpapakita ng kapangyarihan ang mga labanan. Yung mga karakter tulad nina Gojo at Sukuna, lalo nilang pinapataas ang interest dito. Ipinapakita yung potential at limitations nito. Sa huli, itong teknik ay patunay ng ingenuity ng series na nagdadala ng mas rich at engaging na tapestry ng magic at conflict. At kung nagustuhan mong ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.